Hello, good morning. Ang ganda lang pala dito sa resort kung saan tayo nagstay, oh, kasi may swimming pool. So, ayan yung restaurant, tapos swimming pool, tapos ayan may waiting shed dyan. O, di ba? <laughs> Tapos ayan yung mga accommodation dito. Ayan, another swimming pool. O, di ba? Tsaka may bar dyan. Ayan, ikot tayo. O, di ba? Yung room pala natin is nandun. So, pupuntahan naman natin yung outside ng resort. So, andito lang. Bilisan na natin. <laughs> Yan. So, ito yung outside. O, di ba? <laughs> Ayan. <laughs> O, di ba? Alright.